Volume control.
Kapitan ninyo mga idol. Mao ni ako ang kuan paniud to. Kape. Wala mi ka hinumdom og kuan paniud to kay diri mi nagdugay oh.
Wala wala ni init oh. Wala ni init.
Kani nga mixer oh. Pero dili lang nako isulti ang brand ani kay bawal ni siya. Di mo sugot smita ni. Kay mura tag nag-introduce ani og kuan kanang products. Bawal bitaw ni.
Oo.
Mao ni ako ang kuan uh, expert nga technician sa mixer, sa mixer lang.
Opo. Mhm.
Pero ang sang pang chicks, parang expert ng pang chicks oh, na si Eugene. Ah, mo na siya.
Ay ko.
Saan ang oras karon pas? Alas dos na kami no?
Ay.
Wapay paniud to. Labad kayo ang mga ulo ani mga idol. Ano?
Kani okay na ni diri na. Tumoy.
Ugaw tingog. Karat. Nag-ilis na mig kuan G R C I C mao lang gyapon.
Sakto na lang.
Tapos amo ang step by step gitanggal na mo ang kuan. Pikas nga side.
Kani ang kani ang grounded oh.
Grounded na no.
Mm.
Hmm.
Di ko katay, di ko kaibot. Ikaw ibot ani.
Di okay bot. Sige lang mga pisa ta.
Tinga na to ibot. Tinga na to ibot. Kani siya na sa G R C gihapon nino.
Tanan na mga G R C I C na.
Kung G R C atong ilisan ani.
Oh. Depende.
O tanggalon.